Sabi, walang tagal yan eh.
Grabe, my goodness! Tingnan mo naman. Saan ka pa? May maisasalba ka ba sa ganito?
Ito, kailangan ng donasyon! Donasyon, kailangan.
Grabe, no? Bumabaha na, nagawa pa mag-video.
Mga kandidato, asa na kayo? Ngayon kayo lumabas! Wala kayo! Wala kayo sinabi!
Ang gulo nyo!
Magaling na kayo pag iboboto, pag sa tulong, wala na kayo!
Kaya wala na, oh. Umaagos na ng malakas ang tubig. Papunta na ng ilog yan.
Tumataas pa ba rin ang tubig?
At least, ang pusa nakasurvive. Alright, ano masasabi mo?
Ito, lubog sa amin.
Eto, lubog na kami! Wala kami magawa!
<laughs>
Danyos Perwisyo, 3.5 million!
Okay! Isang buwan, walang pasok! <laughs>
Yay! Walang pasok! Isang buwan!
Sabi nga niya, huwag ka magpanik, hindi naman aakyat ang tubig.
Isang buwan, walang pasok! Sa dami ng damages. O, ano ba? Saan ba tayo sumisilong? Dito lang, sa maliit na to.
Dito ka, lolo, ang dating mo!
O, Han, may masasabi ka ba, Han?
Ah, kami masasabi.
Han?
Wala na, lahat ng gamit ko nalunod! Almost 5,000 na gamit ko nalunod lang.
Tatlong rep, 5 TV,
Grabe, wala tayong damit. Diyos ko, TV, ref, sasakyan.
Ilan ang TV natin? 5 TV, 4 na rep, 10 motor.
sasakyan, motor, wala!
Paano na?
<laughs>
Paano gagawin ko?
Tapos na!
Isang owner. Ano na? Paano na to?
Ano ba yan? Mga cellphone namin!
Ano si Ipo? Buti pa si Ipo, buhay na buhay.
Cellphone namin, wala na. Hindi na namin matext girlfriend namin.
Oy, si Barok, pagdalaman niya. Ay, DVD ko, PSP ko.
Sabi niya ba, ang DVD ko!
Oy, ano yung lumulo?
Kawawa!
Ano yun? Ano yung nagbabubbles na yun?
Bahay.
Ha?
Yung ano, yung hangin yan na naipon.
Yung bahay? Grabe, wala yung bubong namin, oh. Tingnan nyo, wala yung bubong namin. Wala nang natira sa bubong. So, ang buong bahay ay wala.
Okay, ito, eskarsyonista to. Dito, eskarsion. Sa ibabaw ng bubong.
Hindi, pagitna mo, Joel, pagitna. Dito sa ganito, oh. Yan, pagitna mo yan.
Oo.
Sino may lighter dyan? Pera!
Nako, ang masama nito mamayang gabi, wala tayong na-survive na ano, kandila. Mamaya, ay, pagka humupa.
Kakandila ka pa. Magkakandila ka pa niyan.
Ha?
Survivor ako!
Saan ka magkakandila?
Survivor kami!
Kami ang survivor ng Tumana!
Ano ka? Koror? Koror?
Ito ang totoong survivor, kumakain ng itlog na hilaw.
Ito, survivor!
Ito po ang pagkain namin.
Itlog na ilaw!
Itlog.
Kinakain!
Itlog na fresh. Kumakain ka niyan?
Siyempre, kami pa!
Hindi ako makain yan.
Eh, pasama ko sa square.
Ano to? Oh, yung isda. Anuin mo? Takpan mo, Al.
Ha? Andito na, sa taas!
Ay, aray! Ano to?
Ayun na, isa, kay Roy Restis.
Ano to? Arnel!
Ay, natatakot ako. Baka
Ay! Ay! May alupihan!
Ano yun?
May mga ano, lumulutang na ano, insekto.
Nasaan?
andyan na yung mga bata. Kabila.
Yun oh.
Mababasa yung cellphone.